Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat ng ating mga kagulay, sa lahat po ng mga samahang kaibigan, masisipag nating farmers, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños.
Iniwan ko na lang kay
Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Today is February fourteen, araw ng Martes. Happy, happy Valentine po sa lahat ng mga lovers dyan na magse-celebrate ng kanilang Valentine's Day mamaya po. Yan. Good luck po sa inyong lahat. At isa pa po ang ating uh, gustong i-remind para po sa mga ka-brother and sister natin Katoliko, yung mga hindi pa po nakapagsimba dyan at hindi pa pa po nakapagpalagay ng abo sa noo as Wednesday po ngayon. Yan. Kaninang umaga po, meron po, at mamayang tanghali po, ah, meron tayong simba uli at maglagay at magpalagay po tayo ng abo sa ating noo. Yan. Samahan niyo po uli ako mag-update ng mga presyo ngayong araw na ito sa mga kasamang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng kanilang mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. At bago po yan, kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel para naman po naka-update po tayo sa lahat ng mga pabago-bagong presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like or share ang ating video para po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po natin habang nanonood tayo at samahan niyo na po mag-update. Dito po tayo sa pwesto ni Marinela. Alamin po natin ang kanyang mga asking price ng kanyang mga sariwang gulay. Good morning, ma'am. Happy Valentine po, ma'am. Ma'am, saan po mamaya ang date? Sa bahay lang? Oh, wala daw. <laughs> Zero, zero. Ibig sabihin zero. <laughs> Madam, tanong ko lang, ano po bang talong to? Ay, kahaba na mucho. Magkano ngayon asking price? twenty-five. Lahat yan, mucho. Ito, Propelica. Magkasa po? Magkano yung Propelica? twenty-five. Ito, Propelica, mucho, mucho. Eh, yung ano natin, patolang palikpik. two seven, two hundred seventy. Sa ano po natin? Sa siling.
twenty-seven po sa sigang.
Sa sigang, yan. Ano po ba yan? Mestiza yung palaya nyo?
Ano po yan? Galaxy.
Galaxy. Magkano po si Galaxy?
Magkano po yung Galaxy natin?
sixty po ah.
sixty ang asking price. Yan. Ito meron siyang ano, Taiwan. Yung Taiwan mo ngayon, magkano? Asking price.
seventy po kilo.
Ay, ang baba na. Sige. Madam, thank you po. At happy, happy Valentine po ulit. Baka mamaya meron pa habol si sir. Ano, di ba? Meron niya, surpresa. Pag uwi mo, may bulaklak. Labing dalawang bulaklak para sa iyo. Nako, kunyari ko pa. Tiyak yun, meron yun. Di, asa mo yun, ano, may bulaklak yun mamaya. Siyempre, babatiin ko po ng isang maligayang araw ng mga puso, lahat ng mga tindera dito. Lalo na po itong aking kaibigan na maganda, sexy, mabait, mapagbigay, mapagmahal. Walang iba si, kundi si Madam Ella. Madam, kaganda ngayon ng buhok mo ngayon, ano? Oo, ano, ang ganda. Lalo kang gumanda. Yan. Madam, magkano na po ngayon yung ano natin, yung ito, ah, sibuyas natin lasuna? one sixty. Ma'am, ano po ba to? Pakak, magkano yung pakak? four hundred. Eh, yung sibuyas natin, ano ganyan, puti na local?
three hundred po.
three hundred. Madam Ella, tanong ko lang po, saan po ba ang Valentine date natin? Oh, ay, doon, doon po tayo magpapayanig sa bahay lang. Ba- Bagay, magpapayanig, no? Unlimited naman sa bahay, di ba? Oh. Oh, unlimited sir doon, no? Kaya doon daw sa bahay lang. Mas maganda ngayon, solong-solo, ano?
Kaya nga, may title yon.
Ano?
Pitong langit-ngit.
<laughs> Yan na, madam, ha? Pitong langit-ngit, starring ma'am.
Shout out po sa mga taga-Cabanatuan at saka kay Kuya Dante.
Ayan, baka gusto mong bumati sa naman ka-Valentine date mamaya, sir.
Eh, yung si Maricar lang po, si Missus Nag-iisa lang po yun. Alam mo na tayo kay Dante.
Ayan, one and only. Ayan, Ma'am Ella, tingnan mo ito, one and only lang ngayon, talagang honest to goodness sa kanyang jowa.
Eh, ngayon, ala na Kuya Dante, kagabi meron.
Eh, nauna na, advance na.
<laughs> Opo.
Sir, tanong ko ka, sir, gaganda ng ano mo, ng caulif-, magkano yung cauliflower natin?
Poli, Kuya Dante. four hundred po.
four hundred, sa ano po natin repolyo?
Repolyo, two hundred.
two hundred, napakamura. Sa wash natin, uh, ano, carrots, five hundred.
five hundred. Tapos, two hundred din po.
Uh, tawag dito, sayote, two hundred.
Sayote.
Eh, yung saluya natin.
Luya po, three fifty.
Yan. Sir, baka mamaya meron pa tayong aftershock mamaya, ah, ng ano.
Baka Kuya Dante, baka sakali.
Ng, oh, yan.
Shout out po, lalo na kay Kuya Dante, napakasipag po.
Ayun.
Namamonitor lahat ng presyo ng gulay, lalo na yung mga farmers natin sa mga laylayan ng Nueva Ecija.
<laughs> Yan. Salamat po, sir, idol.
Salamat, Kuya Dante.
Okay. Bob, gusto kong balikan si Madam Ella, kaya lang, ano eh.
Ah, <laughs> si Pitong Langit-ngit, Pitong Langit-ngit.
Bi, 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 ano eh, ah, busy. Madam, good luck sa Valentine date natin mamaya.
Ito pa, oh.
Manun manunod ako, manunod ako ng post niya mamaya.
Pitong Langit-ngit, ah, humarap ka.
Nang ipopost niya, titignan ko. Pupusuan ko yung post mo mamaya, madam.
Wala kayo po post.
Ito, gusto ko pong batiin ng isang happy, happy Valentine si Sir Marco.
Same to you, same to you.
Ayan. Ah, sir, saan, saan, saan ba ang date natin mamaya?
Siyempre, saan pa? Di sa Sogo.
Ay, naku, nakapag-reserve ka ba?
Dalawa, dalawa kwarto ni reserve ko noon, palitan.
Dalawa. Kasi wala na ngayon, punuan na na ngayon eh.
Ala, naka-reserve yun.
Ah, naka-reserve na.
Ala, pwede makialam doon.
Ayan, si Sir Mark after this, sogo na to. Sir Marco, anong di ano mas mais to?
O, Sogo na.
Dilaw?
Dilaw.
Magkano yung dilaw natin ngayon? Two. Oh, two, two. Eh, yung ano puti.
Wala eh.
Wala, ayan.
Mahirap mamresyo na wala.
Oh, good luck na lang sa date mo mamaya, ano.
O, yung mga kadate ko dyan, gumayak-gayak na ha.
Mga, ibig sabihin, hindi lang isang mga.
Marami sila.
Marami sila, ayan.
O, si paligo na kayo.
Ayan, good luck sa kadate ni, eh, ni Boss Idol Marco. Yan, nagbibilang na, pambayad sa Sogo.
Bayad na yun.
Ah, bayad na pala.
Oo, oh, naka-reserve na nga eh.
Pagkain na lang, bulaklak na lang.
Bulaklak na lang kulang.
Yon.
Dadali na sa sementeryo.
Ah, si Ate, Ate Ana, happy Valentine. <laughs> Mukhang malungkot ka. Saan ba ang Valentine date mo? Sa bahay lang din? Dito. Yan. Ayan, no? Kaaga. Kanina bang bulaklak yan, no? Ayan, no? May na, ano. Ma'am Rosa, happy Valentine, Ma'am, Madam Sweet. Konse, happy Valentine.
Happy Valentine's po sa mga nagmamahalan dyan.
Yeah. Yes.
Happy Valentine's!
Saan ba ang uh, Valentine date nyo ni Boss Alfred, ni Idol ko?
Nagpa-reserve na po kami ng isang kwarto doon.
Yabang, may reservation na rin. Ikaw ba, Sweet? May reservation ka na rin ba?
Na-reserve na po kagabi.
Ah.
Hindi, hindi ka
May mga reserve na pala, oh.
Ay, naka-reserve na po. Nanalubong na po kami.
Kanino bang bulaklak yan? Kanino galing yan?
Nagpa-reserve sa tita ko po.
Ah, <laughs> dito.
Baka maubusan po kami.
Ayan.
<laughs>
Madam Rosa, magkano itong ano natin panigang natin ngayon? Asking price.
two five po.
two five. Ito ang ating sigarilyas.
three thirty po.
thirty. Anong talong to?
Propelica.
Yan. Bago tayo mag-Valentine's Day mamaya, kung Katoliko kayo, baka gusto nyo magpa-Ash Wednesday muna. Magsimba muna tayo.
Magsisimba tayo at nang makapagbawas ng konting kasalanan.
Ah, alis, ah. Bawas-bawas ng konti. Ah, okay, ah, okay. Ah, ah, ito, Alden. Si Alden ba? Hindi, hindi si Alden to. Si ano to, si, si, si bayaw niya. Eh, magandang lalaki dito, si Dominic. Ah, saan ba ang Valentine date mo?
Sa bahay lang po.
Bahay lang, doon lang magpapayanig. Okay, sa bahay lang. Alamin natin yung presyo ng siling tayo. Good morning, ma'am. Ma'am, happy Valentine Day po. Tamang-tama, pulang-pula yung mga siling ano mo. <laughs> Madam, magkano na po ngayon per kilo niyan?
Per kilo po, seventy po.
Yan, talagang bumaba na po yung siling Taiwan. seventy na lang po. Itong Sultan po natin, madam.
Ganyan po.
Hmm. eighty. Eh, yung ano natin, good na good na kalamansi isang buriki, magkano?
Ano na lang po yan? One.
one four. Oh, naku, ay bumaba na yung sandaan. Dati mga nakaraan eh, one five, ano? Anong talong to?
Propelica, magkano po yung Propelica? Ah, twenty-five? Madam, saan po ba yung Valentine date natin ngayon? Oh, sa bahay lang din? Hindi ba nakapagpa-reserve? Okay, sa bahay lang din po magpapayanigan mamaya. Lahat po, halos karamihan, bahay, hindi nakapagpa-reserve. Yan. Salamat po, madam. Ito si madam.
Paano sa bahay na lang?
Ah, sa- saan ba kayo magpa-Valentine date mamaya?
Eh, ala akong ka-Valentine, byuda na ako.
Ah, wala.
Byuda na akong thirteen years.
Ah, biyuda na. Oh, okay, manunod na lang ng mga love story.
Hindi na.
Hindi na rin. Baka mainggit.
Hindi na. Maglalaro na lang ng apo at saka ng
Ayon. Ang Valentine date niya, yung mga apo niya. Ayan.
apo na lang at saka yung mga anak.
Okay. Madam, magkano ngayon ganito natin silang Taiwan?
Eh, seventy-two rin eh. Ang tawad eh, fifty lang.
Oh, seventy. Oh, bumaba na talaga eh. Oh, sige, madam, good luck sa mga apo mong ka-Valentine date mo.
Sige, good luck. Happy Valentine.
Yan, okay.
Happy Valentine.
Yan. Ang Valentine ah, naman, hindi naman para sa magmamahalan niya, para din sa pamilya, di ba?
Oh, para sa pamilya na lang.
Oh, para lang na sa mga apo. Nako.
Apo't anak na lang.
Oh, apo, anak na lang. Yan. Salamat po.
Happy, happy Valentine ka na.
Yeah, happy Valentine po kasi. Yan, salamat po. Sa kaibigan natin na sa Saudi, ito yung nanay mo. Babatiin ko lang ng happy, happy Valentine. Ate Mena, happy Valentine po. Baka gusto mo bumati ng happy Valentine.
Batiin mo si Tita Resi.
Ah, ah, Sir Resty, ito, your, your, your mama, ah, Mena. Ah.
Desti, happy Valentine's, anak.
Ayan. Ayan. Ayan, happy Valentine daw, Sir Resty dyan.
Tsaka si Christina, anak, happy Valentine.
Yan, happy Valentine daw sa inyo. Andi dito lang yan. At mm, di naman siya napapagod.
Naman yan.
Lagi lang siya nakaupo pag dinadaanan ko. At masayang masaya. Naaaliw sa mga dumadaan dito. Yan. Salamat po yan, Sir Resty. Happy Valentine from Ma'am Manay Mena. Yan. Eh, dito naman tayo kay ano.
Happy Valentine's, Kuya Dante.
Okay. Ay, ay, happy Valentine's to... Eh, ano tong ano natin? Anong talong yan?
Propelica.
Magkano yung propelica natin?
twenty.
twenty. Yung talong, mag, ay, ang apalaya.
Ang ampalaya natin, ayan.
Ano yan?
Ah, Galaxy.
Magkano yung Galaxy?
Ang Galaxy, ano, fifty.
fifty. Yung siling panigang.
Siling panigang, twenty-five.
twenty-five. Eh, yung ano natin, yung uh, patolang kinis.
Patolang kinis po, twenty.
Yung Taiwan natin.
Taiwan po, eh, ano, bumaba.
Mababa talaga, oh.
Eh, magkano pala?
Palaya.
Sais. Ah, ito meron sitaw.
Yan.
Ano sitaw yon?
Ayan. Ah, meg ay, negro po.
Magkano negro?
Yung negro po, eighty.
Tanong ko lang, bakit nakakulay asul ka? Hindi.
Mamaya pa lang po ako Wala.
Mamaya pa lang.
Mamaya pa lang.
Ayan, kumukuha pa ng buwelo, ng buwelo. Ah, sir, kailangan nakapula din tayo.
Buwabuelo pa. Nakikiramdam.
Hindi, may, may ano ba tayo? Saan ba yung date natin? Ano ba, nakapag-reserve ba?
Wala pa eh.
Ay, sa, sa bahay na lang magyayanigan.
Nakikiramdam pa.
Ayan, ayan, sa bahay na lang daw.
<laughs> May aircon naman doon.
Ayan, oh. Bagay pag sa bahay, unlimited, di ba? Oh, unlimited. Yan, okay. Salamat, sir, madam. Eh, Kuya Roy, saan ba ang Valentine date mo ngayon?
Dito, ayan, may puso.
Eh, ito, may... <laughs> Speaking of puso, anong puso ba to? Ano ba, ba to? Ha?
Tuan.
Butuan, magkano yung butuan sa karit-karit eh? twenty. Nakapag-reserve ka ba? Hindi. Nang, wala, walang reservation.
Hindi ako nakapag-reserve.
O, dito na lang din daw sa ano, uh, dito sa Baksakan. Yeah.
Kapuso.
Oh, baka di pa kayo napagsimba, baka gusto niyo magpalagay ng Ash Wednesday kung Katoliko kayo, ano? Ash Wednesday, uh, today is Ash Wednesday.
Ay, meron pa ba?
Mamayang tanghali may misa sa Dambana, pati sa malaking simbahan, mamayang hapon. Kaninang umaga meron na eh, no? Okay, salamat po ulit.
Ash
Ere, oh. Ang gaganda ng mustasa, napakarami, oh. Kaya mo, magkano yung mustasa natin ngayon? Saan ba galing yan? Yan, gas. Kaya mo.
Yan yung kahapon, di ba?
Ay, ay, happy Valentine. Talagang kulang-kula tayo, ha. Saan, saan ba ang date natin?
Yes. Sa...
Nakapag-reserve ba? Hindi.
Di nakapagpa-reserve eh.
Ay, nako, ayun ang masama. Dapat nagpa-reserve.
Iwan na lang eh.
Sa ilog, oh, oh, ilog na lang.
Ilog na lang, sa ilog ng Purol. Doon maganda.
Bagay pag sa, bagay, unlimited.
Magna-night swimming kami.
Unlimited sa ilog yan. Ayan, oh.
Oo, tsaka ano.
Oh, walang oras, ano. Oh, oh.
Tsaka maganda yung tubig doon, nakakaputi.
Ayun, ganun sa. Ikaw ba nang sir, saan naman Valentine date mo?
Wala ho.
Sa pilapil lang? <laughs>
Labing-labing lang, labing-labing lang.
Ah. Okay, tatanungin ko itong dalawa. Madam, happy, happy Valentine. Bagong hairdo kay ate, Ate Juliet. Nako, saan ba ang Valentine date natin?
Mamaya ay mag-El Shaddai ako.
Oh. Oh, mag-El Shaddai. Oh, ay, magpano tayo ng ano, abusano, as, as Wednesday, ano.
Ash Wednesday.
Oo. Mamaya, mamaya sa tanghali, kakanta kami sa Dambana eh. Sa Dambana kami, oh.
Ay, dambana kayo.
Oh, dito ang tanghali, alas dose. Ano mais to?
Buti yan, Kuya Dante.
Oh, magkano yung puti?
thirty-three po na tuloy.
thirty-three na tuloy. Itong okra natin.
Yan po, five five po ngayon yan.
five five five. Yan ha.
Ay ano, ayan yung
Saan ba ang date mo naman, Jackie?
No, eh, sa church din po mamaya.
Ha?
Mukhang ma ah, after ng ano, ng simbahan.
Eh, syempre, maglilibot.
Mu- mukhang mapapalabang kaya ata mukhang, mukhang ramdam mo, kahit na, eh di mamaya, kahit pa paano, eh, mukhang ramdam ko yung energy mo, lakas na malakas ah.
Hindi po kasama yung mga anak eh.
Mukhang bi bibigay todo ka mamaya ah. Nasaan yung ano mo, best friend mo?
Ala po si Beshi eh, nagpapahinga po eh.
Nako, talaga nakapaghanda yan.
Valentine's Day daw eh.
Okay. Good luck na lang sa date mo mamaya. Okay. Huwag mo naman sasagarin, ano. Hinay-hinay lang. Okay.
Dito, tanungin muna natin magkano po ngayon yung ano natin, na uh, puting local na sibuyas.
Local po, three twenty.
three twenty, napakaganda ng mga lot, napakatigas pa. Eh, yung pula po, four fifty. Ito, nakaano lang to eh. Happy Valentine, Madam Edna. Madam, saan ba ang Valentine date natin? Mukhang naka...
Naka-Valentine na, ano?
Oo. Saan ba nakapag-reserve ba tayo?
Opo, eh, wala nga po eh.
Wala? Sa bahay lang ba?
Opo, sa bahay lang.
Okay, sa, sa bahay lang magyayanigan. Okay. Happy good luck sa date mamaya sa bahay. Tingnan natin ito sa ma sa magjowa.
Sa puto sa salita.
Para ngayon pa lang napakatamis na.
Sir, kasi problema ko sa ano, doon sa may bangag.
Oo. May, may, may nakita kong bonito na ampalaya.
Yung po kasing tatay ko, nahuli po ng talagang nakakain kayo doon sa hindi nyo linya.
Eres, seventy-five tong bonito.
Ganun talaga yun.
Yan, alamin po natin yung presyo ng ano dito mga singkamas. Madam Lani, magkano ito singkamas natin ngayon?
one fifty po.
one fifty. Yung ano natin, panggulay.
sixty.
sixty. Yan. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Wala ba tayong schedule na ano, wala ba hindi nakapag-reserve?
Wala naman.
Naka-reserve ba? Hindi tayo. Sa bahay lang ba ang Valentine date natin?
Wala na po puro
Uh, sa bahay na lang magyayanigan. O yan, hindi nakapag-reserve. Yan ang sinasabi ko, dapat maaga pa lang nakapag-reserve na dahil kasi pag ngayon, punuan na talaga. Yan. Sige, salamat. Balikan ko mamaya yung ano ko. Bumili ako ng singkamas. Ere. Eto mga kaibigan ko, tiyak tom. Mga boss, nakapag-reserve ba tayo para mamaya?
Ubus na, ano pa i-reserve?
Uh, nako, nag-advance pala.
Inubos na kagabi. Inalubong na, three hundred na
Kaya pala, kaya pala parang nanghihina itong mga ito eh.
Lupay-pay na.
Wala pa pa. May rebansi ba mamaya?
Ala na, hindi na kaya.
Wala na rin. Uh, ba bahala na, tapos na yan ah. Okay. Ah.
Kahit humiling na iba, ala nang ibibigay.
Oh, ayan. Sorry mga madam ha. Oh, wala na ibibigay talaga.
Valentine!
Pigang-piga na. Okay. Boss, magkano ngayon itong ating repolyo? Asking price.
two hundred.
two hundred. Sa labanos.
three hundred.
three hundred. Dito sa patatas.
eight fifty.
eight fifty. Sa pechay Baguio.
two fifty.
two fifty sa sayote.
two hundred fifty.
Sa clean nating ano, seven hundred yan.
seven hundred.
Okay, happy Valentine ulit. Total, tapos na yung happy Valentine natin. Mga Katoliko kayo, magsimba tayo mamaya. Palagay tayo ng ano, Ash Wednesday kayo.
Wednesday.
Bawas-bawas naman tayo ng kasalanan. Okay. Okay, salamat.
Sir, ako hindi magsisimba.
Bakit? Pwede ka magsisimba.
Rekta.
Rekta sa Diyos.
Ah, rekta na lang. Okay, good. Pwede rin yun siyempre. Okay. Basta wala nang rebansi mamaya, ah. Dito tayo kay, ano, Oji. Oji, ito, di ko na maaari tanong na puso one hundred thirty. Eh, yung gabi <laughs> natin,
four hundred twenty, sir.
four hundred twenty yung ube, alaya.
Ayan, four fifty, sir.
Ito, di ko lang alam kung may Valentine date to ngayon eh. May, wala ba tayong ano?
Wala nga, sir, eh. Wala tayong Valentine.
Yan, baka sa mga naghahanap ng ka-Valentine date natin ito, available na available. Masipag, pogi, responsable. Yan. Saka talagang ano to, single na single to.
Walang sabit.
Walang sabit, di ka sasabit. Yan. Kaya sa gustong ano, makipagkilala, ayan, sabihin niyo lang sa akin ha. Okay, salamat Sir Roger. Happy Valentine ulit. Ano na lang tayo, pa-Ash Wednesday na lang tayo. Ito, tanungin ko. Saan ba ang Valentine date natin mamaya?
Tagubat ka lang.
Ayan. Ay, di ba tayo nakapag-gano ng reservation? Okay, go.
Puno po yung sogo ngayon eh.
Oh, hindi, hindi nakapag-reserve. Eh, unlimited naman sa gubat, no? Unlimited. Ano mais to? Puti, magkano yung puti natin ngayon? three fifty. Ito, ano natin, fifty. Bakla ba to? Berde. Magkano? two eighty. Yan. Salamat. Ate Lucy, saan ba ang Valentine date natin? Ay, yabang, pulang-pula si Ate Lucy naman. Naka-ready na. Yan. Mo, oh, parang, parang di pinaghandaan, ano?
Red na red.
Oh, parang nagkataon lang, ano?
Nagkataon, nagkataon.
Okay.
Pagbukas daw ng dresser, nakita agad yung damit na pula.
Oh, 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 good luck na lang sa date mamaya, Ate Lucy.
Kaya yun na naisuot.
Sino ka date mo mamaya?
Ah, wala tayong kadate. Ah.
Eh dati, marami ka date yan.
Magsisimba tayo. Ay, na, ah, mga Katoliko ba kayo?
Ash Wednesday, no?
Oh, oh, sa Dambana. Kakanta kami doon, alas dose sa, ma- sa misa.
Kuya, mais na puti, thirty-five.
Yan. Na magkano yung kamote natin ganito?
twenty-five po.
twenty-five. Ano bang kamote ito?
Taiwan Sea.
Taiwan Sea na malaki yung medium.
eighteen.
eighteen. Ito, anong tayo ng kamote ito?
Puti, twenty.
Kunti. Madam, saan ba ang Valentine natin? Wala ba?
Ito po.
Oh, dito lang din.
Palengke.
Oh, palengke lang. Masipag na babae.
Bakit kulang sample?
Dito. Oh, hindi na raw uso yung date-date. Yan. Ito. Ito yung kaibigan ko. Tiyak to, may date mamaya to. Kaya lang busy, baka tumatawag sa kadate. Okay, mamaya na natin istorbehin. Ito, alamin natin. Madam, magkano na po yung ano natin, yung gabi natin sinibuyas?
Ano po, one one po yung good, tapos medium po,
One, one, one yung good. Tapos yung medium, six hundred.
six hundred.
Ito sampalok natin, madam, magkano? twenty. Yung papaya, sampu lang, one hundred. Sampu ba yung mga Valentine date natin mamaya? Wala bang schedule? Wala ba tayong schedule mamaya mga Valentine date? Nako, baka mamaya meron yan ha. Bawal magsinungaling ha. Ito sa pwesto ni Consi, ano. Ay, magkano ito yung ano natin, yung okra natin, madam? forty-five. Yan. Madam, saan po ba yung Valentine date natin mamaya? Wala, sa bahay lang. Ito, tiyak ko meron te. Baka naglilihim sa'yo. Saan ang Valentine date? Yung totoo.
Wala po.
Sigurado nga, huwag kang ngumiti. May Valentine date ba? Wa- Meron. Ngumiti, meron. Naglilihim. Yan. Pulang-pula. Ayun, tingnan mo, wala, pulang-pula. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow our page, Palengke ng Sangitan, at ganoon din ang our YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para naka-update po tayo araw-araw sa lahat ng presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po, ang araw-araw ay nagbabago ng presyo sa mga gulay na bumabaksak dito. Ingat po kayo pag nangangalakal dito sa ating baksakan. Happy, happy Valentine's Day po sa lahat at saka sa mga hindi pa po nagpapa-Ash Wednesday dyan, mga Katoliko natin, brother and sister. Mamaya po, tanghali po, nasa dambana tayo. Meron po misa doon, mag-, may Ash Wednesday. Ganun din po sa Cathedral, meron din po. Kaninang umaga, meron na rin. Okay, see you again tomorrow. Bye-bye. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow. God bless us all po.